Ayan mga sisi ko, gagawa tayo ng sabaw ngayon. Sabaw, malunggay at may sili kasi tahong po iyan. Sinabawang tahong. Ayan o. Oh. Para makita nyo, ayan ang tahong. O, diba? Meron na tayong pananghalian at luto na yan. Ayan, kunting ano lang yan para hindi malamog. Ang sarap na po niyan. Ayan, titikman natin yan. Kung masarap nga ba yung tahong na yan. Tahong ni Carla. Mmm, yummy yummy na po. At mamaya-maya naman ay magprito tayo ng isda para partner sa ating sinabawang tahong. Mm-mm, ayan, okay na yan. Hainin na natin yan mga sis. At napaka-healthy po yan. Masarap yan sa may mga hangover at nagpapadide na mga nanay dyan. Ayan. Ayan po. Sinabawang tahong lang yan with dahon ng sili at malunggay. O, diba? May sabaw na kayo. May gatas na kayo. Okay, that's all our viand for today.